May baon ba kayo sampung kilo lakas sa loob?
Wala nga na, kinakabahan nga ako
Meron. <laughs>
<laughs> Wala.
eh.
Pinagsabihan ko na, pinagsabihan ko na, master.
Hindi, uh, hindi dadaan na natin.
Dahil napapanood ko lagi.
Ano lang, ano na, pepekos kamatis lang natin.
<laughs>
Dahan-dahan lang muna.
Yeah, ako, ako dapat ang magpapa-schedule dahil kararating ko lang.
Aray.
Oo.
Ay, sabi ng mga ano, hindi pa raw pwede. Gawa ng i-opera ako ng October twenty-three.
Kailan? Ay, bago pa.
Aneurysm.
Sa channel to.
Abdominal.
Aneurysm?
Abdominal. Apat. Tatlo. Hindi ako pwede. Nalalimutan ko naman siya. Ngayon nag-text ulit ako. Nag-follow ako. Baka pwede ka ako schedule ko ito. Pa-schedule ko.
Ito. Ah, tigas.
Yan. Oo nga.
Kailan niyo pa naramdaman yan, mami?
Tagal na to eh.
Tagal na?
Taon na rin yata eh.
Oh, yan. Ibig sabihin, pag mga ganyan, nalampasan nyo na yan, oh. Kasi yung eight months, yun yung pinakagrabe. Kaya yan, hindi, kayang-kaya niyo yan. Yung eight months kasi pa ba, yun yung pinakamasakit talaga na adjustment. Based on my ano ah, sa siyempre, araw, halos araw-araw may pasyente akong frozen.
Mm.
Oh, lagi, lagi ko na, <laughs> lagi ko nakikita.
Yung eight months talaga ba ba, yun talaga minsan unbearable. Pero yan, kung taon na yan, may pain pero kayang-kaya niyan. Sisiw na yan sa inyo.
Taon na nga kasi sabi naman ng doktor yun, ano daw, ah, yung sa ugat, yung rayuma.
Ano? Magkakaroon talaga ng inflammation na tinatawag yan. Once na bumaba yung ano nyo, yung
Rayuma. Gout ka raw eh. Ano ba yun? Sinasabi.
gout, malalaman nyo pag gout, pag mataas ang uric acid nyo.
Kaya meron akong gamot para sa gout.
Sino nagsabing may gout kayo?
Doktor. <laughs>
Eh, asan yung files nyo? Eh, sa bagay, pag sinabi niya, hindi may gout kayo. Malalaman nyo pag may gout, pag tumaas yung uric acid nyo, yun ang gout.
Kaya nga sabi sa kanya, ano baka ako uric acid?
Yun. Pag mababa, eh, wala.
Tinanong ko naman doktor, ano bang ma-
Kasi ang gout nga sa
Okay.
makikirot yung ano ko, yung mga nerve ko, yung mga buto-buto ko masasakit.
hindi ko.
Sabi niya, ano nga lang yan, ah,
Ano? Relax lang.
aray. Oo.
Ano? Ah, ah, maliban dyan sa shoulder nyo, ano pa ba sumakit? Alin pa?
Nung nakaraang ano, nung nakaraang buwan, naglalakad ako sa Quiapo, may biglang gumanong lumagotok sa ulo ko na hindi ko maintindihan.
Hmm. O hindi ito part ng gout. Tandaan nyo ha, mga three M. Malalaman nyo lang pag may gout kayo, pag nagpa-blood chem kayo, yung tinatawag na uric acid. Magsisimula yun dito, oh. Sa mga ganito, oh.
Yung bukol na.
Yan, umiinit.
May set bumubukol.
Kumikirot. Dito.
Charger ko.
Tapos, pagkasibir na kayo,
Ilan percent yan?
Wala.
bukol-bukol yung mga daliri nyo.
Yung katulad sa tatay ko.
Mamaya,
Yun.
Yun ang kinamatay tatay.
Ano din dito?
Sibir. Di ka na kasi makakilos yun, lulumpuhin ka na.
Hanggang sa nagkaroon ng komplikado.
Multiple na. Multiple com- complication.
Hanggang sa nagka-komplikasyon na sa bato, kainom ng gamot.
Sa likod.
Relax lang.
Oo, kayang-kaya nyo eh. Oo, oh, patagilid. Barin nyo muna yung magandang sandals nyo.
Siya tuloy na schedule, hindi ako. Kaya rin ako umuwi, ako pa, papagaling nga lang dahil sobrang lamig ngayon dun eh.
Ayun. Oo, eh tama yan, makapag-relax muna kayo.
Kumikirot kasi.
Ang kailangan lang naman yan sa operation, healing.
Sabay hindi naman opera na binyak.
Yung uso ngayon, uso ngayon, ang tawag doon, laminectomy, ang tawag doon, yung, basta may tawag doon, angiogram?
Yung sa singit dinaan. Parang angiogram. Yung pa- Parang ganun ang ginawa sa akin, binutas sa singit, sa singit pinadaan.
Pinadadaan ano.
Kaya nung ino-opera, kinukuha na ako, gising ako.
Okay, kabilang side.
Pinapanood ko sa monitor kung ano ginagawa.
Anong ginawa? Nilusaw yung ano?
Hindi, tinakpan ni tinakpan nila yung mga pumutok.
Tinakpan yung butas?
Apat na kuwan eh.
O hindi pa pwedeng tabigin talaga yan. Baka mamaya.
Yung dito tatlo sa may part.
Tingnan mo, kaya gantuin natin, oh.
Kaya
Hahawakan ko yung dito mo. Baka mabinat yan, oh. Tingnan mo.
kaya nga gagawin, sabi ko gaya ko hindi na natin magagawa.
Hindi ka po pwede. O, dapa.
Baka sa susunod na uwi na lang uli.
Oo, mas maganda eh. Eh, bago pa, October twenty-three. Isang buwan pa lang yan.
Sakto niyo ba yung mukha niyo?
Shoot niyo yung butas niyo.
Pumutas po.
Shoot niyo yung butas niyo. Shoot niyo sa butas pala. Relax lang.
Saka yung parang binti niyan, madaling mangalay.
Ha?
Madaling ininda lagi, binti.
Eh di mamakaratihin na rin natin yung binti niya.
Hmm, karatihin yun. <laughs>
Relax lang.
Lagi ko na sinasabi yan, pumunta rito eh. Hindi ako iniintindi.
Siyempre, tatakot yun. Pinanood mo ng ano, masakit eh. Natatakot to. <laughs>
Pinakita ko sa kanya, yan, sinend ko sa kanya yung video.
Pero siyempre, sa nag-handle lang yan. Oh, nasaktan ba kayo? Hindi naman. Kayang-kaya niya. Hindi katulad ng iba, talaga namimilipit. Lalo, sabi ko nga sa inyo, eight months pata, pababa. Medyo maghanda-handa kayo ng sampung kilo lakas ng loob. Dahil may pain talaga yan. Lalo yung tinatawag na adhesive capsulitis. Yung imbis na paangat, ito gumagano, no?
Oo, oh,
Sigurado. Maghanda kayo talaga ng sampung kilo lakas ng loob. Yung mga binti nyo, massage lang natin yan. Nangangalay ba yan? Hindi naman kayo nadulas, wala kayong ganon. Okay. I-post mo, bar. I-post mo. Lagyan. Naman din doon, no? May summer.
Papasok ng um, August.
August lang summer.
Mm.
Yung init na pumapasok na.
July.
Taas niyo po yung balakang.
Nag-snow nga ano isang araw.
Yung balakang po, taas.
Uh, nakapost yung kaibigan ko, nag-post. Nag-snow.
Hindi
Hihilahin ka dyan.
Yan.
Dalawang kamay po.
Relax ka lang.
Hilahin nga para tumangkad pa kayo. Habulin natin yung height ni sir, mukhang matangkad si sir. <laughs> Sige, relax na muna. Huwag mo naman tatawa. Okay, relax na. Inhale. Exhale. Down. You. Yan. Cervical kasi ang may kapangyarihan sa mga ganito.
Higa lang po kayo.
Diyan lang kayo. Sa mga shoulder, yung pag ganyan.
Dalawang ko siya.
Kailangan yan ma-align yung cervical nyo.
Kunin ko po ito.
Pag na-align yung cervical nyo, wala na maiipit, wala ma-create na impingement. So, wala nga ring inflammation.
Hmm.
Okay? Upo kayo.
Eh sa akin nga lagi, manhid ang naging ko. Pagka nabot sobrang pagod. Dahil meron akong kwan dito eh. Hindi tama ang ganito ko.
Yan, pwede nating masahihin yan dyan sa may ano. Pwede kong i-adjust yan. Pero dun sa katawan, kahit nakita mo, ini-squeeze ko.
Oo. Kahit dito pwede.
Hindi po pwede, baka mainat.
Mm. Sige, kahit, kahit dito na lang.
Pwede dun sa ano.
Para makakuha yung laging manhid ang nagkukuha siya ng manhid.
Nakaganito lang kayo. Yan, gagawa natin ang paraan.
Sabi mo, papa-align.
Isang pitik na lang, ma'am. Yun na yung pinaka, ano, pinakamasarap at final. Tapos, garahe na yan, boundary na yan, wala na yan. Medyo may ano lang, mga five, four, three, ganun lang. Medyo may counting ano lang. Kayang-kaya nyo naman. Inangat ko na kanina eh. Kaya nyo naman eh. Okay, relax lang. Oo. Wala na nga eh. Tingnan mo, kanina matigas eh. Ooh.
Oh.
Malambot pa sa kangkong na hindi na ibenta kahapon. Diba?
Yeah, sabi ko sa'yo, ayaw mo kasi makinig.
Oh. Kanina, ah, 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 oh.
<laughs>
Oh, yan, abot mo na oh. Diba?
Oo.
Nasa nag-handle lang yan. Kung paano, para hindi kayo matakot, syempre.
Ay,
Yan ang expert natin eh.
kung umpisa na mapanood kita, sabi ko, puntahan mo na yan malapit sa atin.
Natatakot to eh, wala ka eh. Ikaw naman. Okay? Oh, tanggalin takot. Wala, di ba? Okay. Ikaw, sir.